Ayun, mga ka-adventure, good afternoon sa akin lahat ng mga ka-adventure. For today's vlog, ka-adventure, pupunta ako sa aking kumpare para bisitahin ko sila, mga ka-adventure. At syempre pa rin akong sorpresa ang ibibigay para sa kanila. Tara po, samahan niyo ako, ka-adventure. Yun, ganun na pagbantay, mga ka-adventure. Kailangan bisitahin natin ang ating mga kumpare, bisita, kamag-anak, mga batchmate at kung sino-sino pa. Para syempre, pag may oras tayo, dapat natin bisitahin ang ating mga kakilala at kamag-anak. Tara po. So malapit na ako, ka-adventure, sa kanilang tahanan sa ngayon. At habang ako naglalakad, natutuwa ako, ka-adventure, kasi ang ganda ng nature dito ah. Yun. Ayun, ka-adventure, ang ganda ng daanan. At ang ganda tingnan ng bamboo na po yan. Ayun, andito na ako, ka-adventure, sa kanilang tahanan sa ngayon. Tara po, tuloy pa tayo, ka-adventure. Mga ka-adventure, dito ako sa aking kaibigan at kumpare na talaga inuudulo ko rin dito sa aming barangay Silop na nakatira siya, ka-adventure, sa Sitio Tunga-Tunga. Siyempre, kapag may time, bumisita tayo. Tara po. Pre, mayong hapon!
Oh.
Kumusta na ka, pre?
<laughs> Okay ra gid kayo.
So, ni amang ko no para maghatag ng ako may tabang pod pero dili gid gikan sa ko ano. So, I just wanna thank you so much for the all my kay YT, si Parikoy Felicio Adventure TV, si Marikoy Marcy Mago, si Marikoy Freya, Princess Freya, si Marikoy Ate GV TV, si Marikoy PBGH, PBHI Vlog, si Melit Vlog. Daghan salamat sa inyong tanan ha, kay gitagaan gyud ang oportunidad na matabangan po ng akong kumpare, kay akong kumpare gyud isa single parent. So grabeng pasalamat gyud ako sa inyo ha ba. Unta hamok pa mo mga blessings na maabot sa inyong mga kanya-kanyang tahanan og hamok pa mo mohamok pa inyong mga ka-subscribers, mga ka-adventure. Shout out sa inyong tanan. Daghan salamat karadyo no.
Hello, magandang araw po sa inyo. Magandang araw po sa mga lahat ng mga taga-subaybay ng inyong mga vlog. At maraming maraming salamat po kay Raul Adventure na nagkaroon po ako ng pagkakataon na magbigay ng pasalamat po sa inyo. At ito po ngayon, magpapasalamat po ako sa inyo dahil po sa cash assistance na inyong binigay sa akin sa pamamagitan po kay Raul Adventure. Ito po yung binigay niya sa akin na 2,000 Na tulong po para po pang uniforme ng dalawa kong anak na nasa grade 7 at grade 8 po. Malaking tulong na po to para sa kanilang mga uniform. So nagpapasalamat po ako ng marami. Nagpapasalamat din po ako sa Panginoon na sa pamamagitan ninyo magkaroon na ng uniform ang dalawa kong estudyanteng anak. So nagpapasalamat po ako kay Felcio Adventure TV, kay Marcy Mago, kay Francis Fria, kay Ate GB TV, PVHI Vlog, Milit Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nawa po'y pagpalain kayo at lahat ng mga vlog ninyo, lahat po. Sana po'y marami talagang susubaybay. Magkaroon po ng maraming subscriber ang lahat ng vlog ninyo sa YouTube. Maraming maraming salamat po at nawa po'y pagpalain ng lahat ng mga ginagawa ninyo. <clears throat> Para po'y marami pa po kayong matulungan na mga, sabihin natin mga kapusal, kagaya po namin na nangangailangan po ng tulong. So, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at God bless you po. Nagpapasalamat din po ako kay Raul Adventure na sa pamamagitan niya naiabot po sa amin ng tulong para sa pang-uniforme ng dalawa kong anak. So, God bless you po. Magandang araw po muli sa inyo. Bye-bye!
Bye-bye!